Isa pa. Sige, go. Push mo yan. Okay. One, two, three, go. Kaya pa? Ganyan yung mga gusto ko eh. Malaki yung katawan. Malaki yung tiyan. <laughs> Maliit yung burat. <laughs> Joke. Tangina, sarap niyan. Darling, isang tingin nga dito.
Baliw ka.
Hey. Wow, shit, sarap. Isa pa nga, one, two, three, go. Oh my goodness. Yun yung mga lalaking ano. Pipiliin nyo, guys. Yung kayang gawin gym yung harapan ng pinto. <laughs> Sinasabi ko lang yung totoo.
Cut, cut!
<laughs> Tingnan mo, ginawa, ginawa pa pamunas yung, yung kurtina. Yan yung masasarap na lalaki, guys. My goodness. Diba? Malaki yung tiyan. Malaki katawan. Yan. Oh, di ba?
Improvise na yung
Oh. Ayan na. Ah. Sarap. Hmm. Oh, sige, inom ka muna dyan, pre. Ayos yan. Paano ba? Sarap ibalik sa magulang. <laughs> Oh. Hmm. O, di ba? Oh. O, di ba? One, two, one, two, three, one, two, three, four. Let's go! <laughs> Oh, panis. Ganyan yung mga lalaking ano. Oh, pipiliin nyo. Oh. Saka makakita ng ganyan. Kamacho. Parang si Hercules. Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo. <laughs> Oh. Tapos yung kilikili, walang buhok. Siguro tiboto dati. Kina? Master.